Mga kabataan dyan. Good morning, guys. Oh, mata ko la. So, magpasulong kita yana. Ito na ang sunrise. Adi ak sa luyo. So, adi na mga medyo makuan na, masuliaw na.
A few moments later.
Okay, bag-o na ak naparigo. Kasi ako lagi nagkukuan sa inani nga paray. Yung tracer na. Mga kabataan dyan.
Huwag kayo puro higa. Magbilad kayo ng palay.
Ito kami ni Mother. Tinapay na, ano. Pamangkin kong ano, kurimaw. Badyaw. <laughs> Magkamukha sila. Pogi, tabi, tabi la kam, tabi.
<laughs> 10 years later.
Good evening, guys. <laughs> Good evening, guys. Adi kami yana. Yadi kami yana, guys. Nagpipilipig didi. Yadi, <laughs> vlogger.
Hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo, guys, pero sa amin kasi sa Samar, ang tawag nito sa amin is pilipig, na kung saan yung palay ay nilalagay sa kawali, tapos pinapaano, yung parang pinapa-popcorn, di ko alam kung anong term niyan, basta yan. Nakikita nyo naman kung anong ginagawa ng aking hipag. Tapos yan, tapos nilalagay na dyan, babayuin na. Tuwing gabi lang siya ginagawa, guys. Minsan inaabot pa yan ng umaga pag marami yung pinipilipig. Naalala ko dati kasi 90s to eh. Naalala ko hindi lang 90s ata. I think 80s ginagawa na to dito sa Samar. Naalala ko dati, dinadayo talaga to ng mga binata. Nakikipag-ano, agawan sa, tawag niyan, lusong, tsaka bayo. Kasi may mga dalaga din na pumupunta. Mapapa-memories, bring back memories ka talaga.
Hay, kan, bin, bin, wala, dali ka niyan eh. Tuusin. Wow. Nagawa mo.
Adi didi mga ita. Adi marasa. Adi man an kuan. Pilipig na siya.